We're going to get some steak for a hard day's work.
<laughs> Yeah, boy.
Look at that. Parang sinulid na ano, ginamit. Nice. Ayos. Lougheed Highway Bridge, I guess. Dito tayo sa tama, Joey Coquitlam. 550 Lougheed Highway. Yung picture natin nakita. Picture ko nakita eh. Saan ba yun? Ginugol ko yung steak. $61 pala. Eh, baka sobra. Sobra dun sa ating per diem. <laughs> Kasi meron na tayong kinain kanina sa lunch. Eh, 75 yung ano eh. Ang limit per day. Saan na yun? Bone in. Yun. The bone in ribeye. Oh, si 80, ay, $81 nga. Bone in ribeye. I guess fine dining eh. Ginagamit nila talagang plastic straw. So hindi naman talaga na ban yung plastic straw. <laughs> Kain tayo ng 6 ounce lang pala to steak. Na magkano siya? 37.75. Nag-ask ako ng HP sauce, wala sila. So minus na sa kanila yun. Peppercorn daw meron. Subukan ko yung sauce na yun. Tapos na tayo. Sarap. <laughs> Bayad na tayo. Agad na. Yung baril. Sige, ito ang paliwanag sa Tagalog tungkol sa kung alin ang mas magandang tirahan. Tirahan ng mga nasa 50s na taon na, na early 50s or run beyond.
Kelowna or Chilliwack? Sa Kelowna, ang mga kagandahan sa Kelowna, tanawin at pamumuhay. Maganda ang paligid. May mga lawa, Okanagan Lake, Skaha Lake, mga ubasan, may mga grapes, at maraming outdoor activities tulad ng hiking, boating, at skiing. Yan. Mas maraming aktibidad, mas mayaman sa kultura. May mga teatro, kainan, wine tours, at mga festival. Yan yung sa Kelowna. Sa klima naman, mas tuyo at maaraw kaysa Chilliwack. Hindi masyadong maulan. Para sa aktibong pamumuhay, kung mahilig ka sa golf, yan, bundok o tubig, napakaraming magagawa rito. Mga kahinaan, mga cons. Mataas ang gastos. Isa sa pinakamahal na lungsod sa loob ng BC ang Kelowna. Lalo na sa pabahay, sa housing, ano. Ang daming mga retirees doon dahil sa klima maganda. Ang init at usok, mainit sa tag-araw at minsan maapektuhan ng wildfire smoke pag summertime. Yan. Trapiko at serbisyo, dahil sa mabilis na paglago, minsan kulang ang ilang serbisyo. Gaya ng pagkuha ng doktor at saka yung transportasyon. So kailangan may kotse ka, no? Wala masyadong transportasyon na may bus din siguro pero kailangan mo ng car talaga. Sa Chilliwack naman, mga kagandahan, malapit sa Vancouver, mas madaling bumiyahe papunta sa mga serbisyo at ospital ng malaking lungsod. Mas mura ang gastos. Karaniwang mas abot kaya ang bahay at pamumuhay kaysa sa Kelowna. Tahimik at malapit sa kalikasan. Maraming bundok, ilog at lawa para sa pangingisda o pag-hike. Yan, ang ganda yan pag pangingisda. Mas mabagal ang takbo ng buhay. Maganda kung gusto mo ng payapang lugar na hindi masyadong matao. Yan, sa Chilliwack daw. Ang mga cons naman, mga kahinaan. Panahon, mas maulan at malamig, lalo na sa taglamig. Sa winter time. Yan, malapit na, ano na ngayon eh, mid-October.
So, ang kakulangan sa kultura at libangan, kaunti lang ang malalaking kainan, events, o nightlife kumpara sa Kelowna. Okay lang dahil malapit naman sa Vancouver. Mga ano lang, isang oras. Well, isang oras could be more dahil sa traffic, right? Issue sa krimen at trapiko, may ilang bahagi ng may mas mataas na petty crime sa Chilliwack. Iyan ang issue sa krimen. At may limitadong espesyalistang serbisyo kung kailangan mo ng espesyalistang medical. Minsan kailangan bumiyahe papuntang Vancouver, which is not bad. So para sa edad ng mga taga 50s, sa edad na to madalas mas importante ang kalusugan at access sa ospital. Ang klima at komportable na hindi masyadong malamig, ano? So, at saka yung gastos kasi malapit ka na mag-retire. So, iniisip mo na yung gastos mo kasi pagka mag-retire ka na, ano ka lang sa social security mo at saka sa ipon mo na TFSA, RSP, ayan, oh. So, priority rin ang recreation o libangan. Yan, pagka nasa 50s ka na. At komunidad at kapatanagan ng loob, peace of mind. Yan, oh, wala nang masyadong stress. So, ang conclusion is piliin ng Kelowna kung gusto mo ng maaraw na klima, aktibong pamumuhay, maraming aktibidad, at okay lang ang mas mataas na gastos. Yun. At piliin ang Chilliwack kung gusto mo ng mas matahimik, mas abot kayang buhay, malapit sa Vancouver, at mas malapit sa kalikasan kahit medyo maulan. Ayun lang. Laging maulan. Gusto mo bang sabihin kung alin ang mga bagay para sa iyo? So hanggang yun na lang at salamat sa inyong pakikinig. At don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para updated naman kayo sa ating mga videos. Salamat sa inyong panonood.
Do you know when it called love, when to become one? And I felt like a boom in your arms I call home.